Yan, pre. Yan, ito po. Patuloy po natin ang ating pagkandak ng Kalye Survey dito sa Makati, ano po, sa Guadalupe, kung sino ang mas pinapaboran ng tao rito sa magbayaw na ito. Ano po? Si Senator Nancy at si Congressman Attorney Luis Campos Jr. At diretso po tayo rito sa ating pagtanong kung kanino sila. Yan, pre. Ay, magandang hapon po. Kung ka boboto, kanino ka po dito? Wala ka? Ate, favor naman. Ah, wala rin. Kaya kayo po. Kunyari kayo boboto, kanino mas pabor kayo dyan? <laughs> Tingin mo, magbayaw.
Binay.
Nancy, saka si Luis. Ayaw ka dyan, kuya. Wala
Di ba siyang tatakbo mayor ngayon?
Opo, yan dalawang yan magkalaban eh. Opo, yan dalawang yan, magbayaw.
Ah, magkaano sila.
Oo, magbayaw. Pero kung kay Nancy.
<laughs> Dito na lang ako.
Ay, kay Nancy.
Nancy.
Thank you po, kuya. Ate, kayo po ate. Magkano lang po ito? Oh, one word lang.
Ano po yun?
Sa ano po, pulso lang ng pagka-mayor. Si kayo kayo mas tiwala? Campos? Kay Campos. Ah, okay po. Thank you po.
Taguig kami.
Ay, Taguig. Ayan. All one, Nancy sa si Campos, pre. Ito kaya, ito, pre. Ate, baka naman, te.
Yes.
Ito po, ate. Kayo kayo mas tiwala sa dalawang yan? Nancy o Luis Campos? Luis Campos. Luis Campos ka, sir. Ah, ate, kayo po, ate.
Nancy Binay.
Nancy Binay. Ate, kayo po. Kayo ka rito, te.
Kay Nancy ako.
Kasi ate, hindi pa nag-answer eh. Kuya, pastor ba naman, kuya? Lambing lang. Nancy o Luis Campos? Sa dalawang maglalaban niya, magbayaw eh. Kaya ano ka mas pabor dyan? Kay Luis Campos. Ah, okay, kuya. Salamat, kuya. Ay, yung kaya pre, natanong na ba natin yon? Ay, hindi pa yata yun. Ate, kayo na lang, te. Ate, kayo hindi na lang. Answer ka na lang, te. Ayan, oh.
Teka na lang natin, kahit ano. Luis Campos po.
Luis Campos. Ah, ayan. Thank you, te. Luis Campos, pre. Dito tayo sa kabila.
Yes po.
Ano tayo, pre? At pagpatuloy natin dito sa kabilang ito, wala pa rito botante ah. Ate, baka naman palambing.
Opinion mo lang kailangan namin, no? One word. Nancy o Luis Campos, kayo ka mas tiwala dyan?
Ako, hindi po kami, empleyado po kami. Bawat
Ah, ba? Kayo te, kanina ka dyan? Ah, wala rin. Kayo kuya? <laughs> Kuya, one word lang. Sigaw lang, sigaw. Binay, Nancy Binay. Ayan. Ate, baka naman. Ate, one word lang, ate. Baka naman. Ano? Kanino ka mas tiwala kayo dyan? Dalawang yan. Nancy o Luis?
Parehas.
Pero isa lang kasi yung scoring eh. Isa lang, okay ba? Yeah, okay lang naman yan. Pulso lang naman yan.
Si Nancy Binay, senador ang tinatakbo.
Senador.
Si Congressman Luis ang tinatakbo niya.
Mayor. Mayor, di ba? O, kayo ka sa dalawang yan?
Dalawa. Siyempre parehas na. Kasi senador siya. Siya.
Hindi po. Nancy, Mayor to. Si Abby ang senator.
Ay, si Nancy pala yun.
Ah, sino kayo ngayon dyan?
Pati pala yun. No comment ako.
Ah, ikaw ate. Ah, wala rin comment. Eh, dito. Kuya, kanino ka dyan sa dalawang yan? Kanino ka mas tiwala? Luis Campos? Ha? Campos? Luis Campos ka? Ah, Luis Campos, pre. Thank you po, kuya. Busy pa si ate.
Ate
Ate, kanino ka mas tiwala sa dalawang maglalaban, magbayaw? Nancy Binay, Luis Campos Jr. Kanino ka dyan?
Campos, syempre.
Campos! Thank you po, ate. Ate naman, ate, palambing lang po. Luis Campos, Nancy Binay. Kalye survey lang po ito.
Puro Campos.
Kalye survey lang? Campos. Ay, ba't nga pala, tanong ko lang sa one word. Ba't napili niyo si Campos? Mas magaling ba yan kaysa ano, Nancy?
Wala lang.
Ah, wala lang, gusto niya lang. Ah, ito, pre. Ate, kayo naman po.
Campos.
Ah, Vico Sotto yan, sa Pasig yan eh.
Oo nga. Ay, di ko.
Ayan, ayan, malakas yan si Vico. Lilipat kami ron eh. Pakatapos namin dito. Kayo po. Kayo.
Campos.
Campos! Ito pre. Camera.
Di kasi sinasabi niya.
Ayan, busy pa si ate.
Dapat sinasabi niya.
Ayan.
Hindi kayo nahihirapan. Wala lang dito. Kaya sinagkat niyo muna. Bago kayo Hindi, nag-chat ka eh.
Ayan, ate. Ito. Kuya, baka naman pwede yung paalbor sa mga word. Nancy o Luis? Ah, wala pa si kuya. Ate, Makati po kayo. Kung kayo po, ano yan, pupulso, kayo po kayo mas pabor, Nancy o Luis?
Hindi pa ako
Ay, ayaw kayo ate. Ayaw kayo dyan. Ah, wala pa. Ate, pa-serve mo naman ate. Relax, relax lang. Nancy, Luis. Pulso lang ng bayan ang kailangan natin dyan. Kung sino mas malakas sa dalawang magbayaw. Sino?
No comment.
No comment. Ayan, no comment dito si ate. Ah, bye-bye natin pre. Dito kayo mga upo ate dito.
Ano pa rin talaga ako. Kasi babayaran ko naman yun eh.
Yeah, palambing naman kuya. Kanino ka mas pabor dyan? Nancy Binay o Luis Campos?
Ikaw ang ano,
Pagka mayor. Nancy?
ganun talaga yun.
Oo, Nancy. Ito kayang dalawang to. Ate, baka naman.
Mahirap po. No comment kami dyan.
Ano? Ano kayo si ate? Ate ganda. Opinion mo lang naman. Nancy o Luis Campos? Pagka mayor lang to. Kanino ka mas gusto dyan? Sino lang ang gusto ako sa dalawang yan? Ay, hindi pa. Ito. Ito tayo, pre. Hindi pa si Ate Butante.
Hindi ko naman natin ng
Ate, palambing naman ate. Opinion lang naman to. Nancy Binay, Luis Campos. Kanino kayo mas pinapabora sa dalawang magbayaw? Ano lang naman to, tinatanong natin kung sino mas ano sila, sa kanilang magbayaw eh.
Sa umpisa pa lang po, Binay na kami.
Ah, Binay ka na talaga. So Nancy Binay. Okay, thank you po ate. Oh, may sounds ito pre. Asa yan? May sounds yan. Ayan, ang lakas oh. Ate! Palambing naman kami ate, alam ko anto ka na. Isang salita lang, Nancy o Luis Campos?
Hindi po kasi ako dito eh.
Mas ano?
Hindi ko po alam eh.
Ay, hindi ko pwede. Ay, kuya! <laughs> Basic kuya kumain lang sa... One word lang. <laughs> Paisa na kuya. Huwag ka na magalit. At culture bilang naman. Sino mas pabor ka dyan sa dalawang yan?
Wala pa po.
Ah, wala pa. Thank you po. Ate, ate! Kuya! Baka naman te, pa one word lang. Sino mas pabor kayo dyan pagkakatiwala mo sa dalawang yan? Luis Campos, Nancy?
Mahirap tayo magsalita dyan.
Hindi, magbayaw naman to. Wala. Kasi survey lang naman to. Sa Pasig nga, si Vico Sotto, malakas doon eh.
Ah, malakas eh.
Oh, ito. Yan. Oh. Eh, galing ka. Pagkatapos ito, Pasig naman kami.
Ay, kay Luis ako.
Ah, Luis Campos, oh. Malakas na si Luis dito, tingin ko. Ah. Kayo ate, kanino kayo dyan? Luis pa rin. Thank you po, ate, kuya. Ah, ito, pre. Kaya, baka pwede na pastorbo ng konting salita lang naman. Nancy Binay, Luis Campos, kanino ka mas tiwala sa dalawang magbayaw na yan?
Eh, mag-asawa yun eh.
Hindi po. Ate niya to. Ate ni Abby yan.
Binay ako.
Ah, kay Nancy ka. Okay, thank you, kuya. Ito. Ate ganda, baka naman pwedeng malambinas ang salita. Nancy Binay, Luis Campos, kanino ka mas pabor dyan? Mas tiwala sa dalawang yan. Magbayaw naman yan eh. Walang ano, Nancy pa rin.
Kay Nancy.
Okay, thank you po ate. Dito pre. Ate, kay ate.
Ayoko magsalita.
Ayaw magsalita. Ayun, God, hindi pwede yan eh. Ate ganda, baka naman pwedeng kulang kita ng ano. Kanino ka mas tiwala dyan? Nancy Binay, Luis Campos? Kanino ka boto dyan? Kanino? Kay Nancy Binay. Okay, thank you po. Kaya kuya, kanino ka dito?
Binay pa rin? <laughs> O, di kuya. Binay. Diyan kuya, marami bang tao dyan kuya?
Binay tayo, Binay.
Dito lang tayo pre. Pulso natin tong mga sa loob. Ayan, dito marami rito ano, sasagot. Pero kay Ate Ganda muna tayo. Ate Ganda, may servo ng one word. Pulso lang naman ang ano namin, ang kalsarbi lang kami. Kung sino mas magaling sa dalawa. Kanino ka mas pabor dyan? Nancy Binay, Luis Campos Jr. Magbayaw. Mas malakas dito to eh. Yung dito.
Opo, yun nga naririnig.
Kanino ka dyan? Eh, pero ikaw, kanino ka?
Ako?
<laughs> Oh, kalye survey lang naman to. Pili ka dyan sa dalawang yan, te.
Sino bago? Luis Campos o si Nancy?
Nancy, magbayaw naman yan eh. Ay, dyan. Pili ka isa.
Nancy ako eh.
Nancy, thank you po ate ah. Ay, ito kaya si kuya. Ay, kuya, baka busy-busy ka dyan. Oh, busy-busy nga. Ah, thank you ate ah. Salamat po. Dito naman tayo, pre. Ito si ate habang naka-stationary dito. Ate, naglalabing lang kami kung sinong mas ano sa'yo sa magbayaw. Kanino ka mas gusto dyan? Si kay Senator Nancy o kay Congressman Luis Campos Jr.? Sino mas nagugustuhan mo dyan? Si Luis Campos? Okay, thank you po ate ah. Luis Campos malakas dito ah. Kuya, wala kang busy-busy ka, sasalita lang naman to.
Ah,
Kung ikaw mag-ano dyan, sa dalawang yan, sa magbayaw, kanino ka dyan? Ano mas tiwala dyan sa dalawang yan?
parang naguluhan ako eh.
<laughs> Pero,
Ah, Nancy, saka si Campos.
opo, dalawa lang silang kalaban eh, mga ate.
Parehas lang naman yan sila. No? Pero parang sa kay Campos ako dati.
Oh, pero, di, Campos ka talaga.
Oo.
Ah, okay, kaya.
Ah, ayawan ko lang ngayon. Ah, yung parang di ko.
Campos na lang. Ah, kaya. Si Kuya, Campos ka kuya. Ah, Bina, Nancy pala, si Kuya, si ano, security. Tingnan po, tingnan po. Dito tayo, pre. Malakas ka. Ay, ate, palami naman kami, ate. Kami nagkakandak lang kami ng kung sinong malakas sa dalawa eh. Sino po kayo dyan? Luis Campos o Nancy? Yan, pili kayo dyan, oh. Malakas to rito eh, yung lalaki. <laughs>
Sino ba kasi ako sa
Ay, hindi ka taga rito? Ayun lang. Ate, baka naman pwede yung palambing, ate. Kaya na ka mas paborito? Nancy o Luis? Kaya na, kalisarbi lang naman to. Ha?
Kahit saan lang.
<laughs> Si Kuya Ya. Ay, Kuya, baka naman Kuya, palambing lang. One word lang. Nancy o Luis, kanino ka mas, ano dyan, gusto mo sa dalawang magbayaw? Magbayaw to, di ba?
Sa akin, wala pa akong
Ah, wala ka ba? <laughs> Nagustuhan? Wala pa siya. Ay, Kuya, baka naman. Ito dalawa. Wala ka pa rin. <laughs> Pare-parehas pre, wala pa decision dito. Ano kaya? Tagusin nga natin to. Dito na lang naman tayo.
Dire-diretso na tayo rito. Ate, palambing naman kami ate. Nagkakanta lang kami ng Kalye Survey kung sino malakas sa dalawa eh. Nancy Binay, Luis Campos Jr. Oh.
Yung ano po,
For mayor ng Makati. Kayo nakaspabor dyan?
Mayor ng Makati, si Nancy Binay po.
Opo. And, si Nancy Binay pa rin. Kayo ate? Kayo na dyan?
Wala po.
Ah, wala. <laughs> Kayo ate, mas sino mas gusto mo dyan sa dalawang magbayaw? Nancy o si Luis Campos Jr.?
Wala, hindi pa ako decided.
Ah, wala pa. Kayo kuya?
Ano yan? For mayor natin?
For mayor, opo.
Nancy po.
Ah, Nancy pa rin. Ayan.
Nancy.
Kayo ate po. Ate, palambing naman ate. Opinion lang naman yan. Kayo na kayo dyan.
Hindi naman ako taga.
Ah, yun lang. Hindi taga rito pala. Pasig pala. Oh, ito yan, oh. Kasunod namin yan, oh.
Eh, siyempre, Vico Sotto.
Oh. <laughs>
Sino kalaban ni Vico sa ano?
Ah. Hindi, Sarah. Pasig yan. Mamaya, punta kami doon. Pasig. Ah, thank you po. Ate, kuya. Palambing naman kami ate. Sino mas pabor sa inyo yan? Nancy Binay, Luis Campos. Kaya yung boto niyo dyan. Kaya ko mas tiwala.
Sino ka?
Eh, congressman to, si asawa ni Abby.
Luis Campos ka na lang.
Luis Campos, pareho kayo. Aba, ba't napili niyo si Luis kumpara kay Nancy?
Hindi kasi ako taga.
Ay, hindi ka taga rito. Kayo, kaya. Ay, hindi rin pala. Buti na lang, natanong ko. Ate, tingin po. Kayo, kuya.
Ito, sabi kay Nancy kay Campos.
Taga Makati kayo? Ay, ito. Kayo, kuya. Na, ano lang, dalawa lang to. Kumbaga, characters lang eh. Kaya na po kayo dyan.
Hindi ako kasi ako botante dito, kuya.
Ah, yun lang. Ay, kayo, botante kayo dito, ate.
Pero yan, butante yan dito.
Ayan. Ayan, Nancy o Luis? Kay Nancy Binay pa rin kayo?
Yes, number one.
Okay, number one, Nancy pa rin. Ay, ate, baka naman ate.
Ay.
Kayo po, kayo na kayo dyan. Nancy o Luis?
Binay.
Nancy pa rin. Nancy pa rin kayo tatlo, okay. Nancy. Dito tayo, pre. Makaka-copyright tayo dyan. Ayan, oh, mga hindi pa taga rito yun eh. <laughs> Sino taga Pasig? Pupunta kami rin mamaya kay Vico. <laughs> Teka po, ma'am. Ano kaya sa kabila? Kaya taga Makati kayo? Hindi pala eh. Ate ganda, baka naman. Sino pa kayong titiwala dyan sa dalawa yan? Kung buboto kayo dalawa. Sino? <laughs> Sino? Hindi, eh, kung ikaw.
Ah, okay.
Oo. Mas sino mas...
Hindi kasi ako taga Makati.
Ayun lang kayo ate. Ay, hindi pala. Tingnan po. Makati lang talaga tayo, pre. Yeah, salamat. <laughs> Ay tayo, dito naman tayo. At, ay, nakatanong na pala natin to, pre. Dito tayo. Ano pa tayo? Ah, dito. O, sa kabila.
Dito pre, di ba, di ba? Bossing, Makati ka bumuboto?
Ha?
Makati. Sino Makati ka bumuboto?
Ah, wala, hindi ako sure.
Ikaw ate. Ikaw Makati ka? Hindi. Kayo po, kuya. Taga Makati. Sino mas pabor sa inyo dyan? Nancy, Luis. Pareho, magbayaw naman yan. Sino dyan? Kalye survey lang to. Sino? Wala? Ah, wala man. <laughs> Nancy Binay daw sila. Ito pre. Ah, magandang hapon po sa inyo, no? Magkakanta lang po kami ng kalye survey kung sinong mas malakas sa dalawang yan, ano po. Kung kayo pipili dyan sa dalawang yan, kanino po kayo dyan buboto? Nancy o?
Mahirap magpili kasi pareho sila.
Oo, magbayaw.
Sister-in-law, brother.
Oh, pero bubuto ka rin bubuto ka talaga eh, sa butuhan eh.
Brother-in-law.
Oh. Kahit,
Kung akin lang, dalawa sila iboto ko.
pero isa lang talaga yung bubuto natin eh, di ba? Sino dyan? Mas matimbang, mas matimbang na lang, mas matimbang. Sino mas matimbang?
Ah, matimbang.
Hmm.
Gusto mo malaman na matimbang.
Kasi kapares ko raw. Sino dyan?
Sa akin lang, sikreto lang. Oh, ito ang matimbang ko. Ayan.
Ah, si Luis Campos, matimbang kay ate. Kayo po ate, sino naman mas matimbang sa'yo? Si ate Luis Campos. Ayan.
Luis.
Luis pa rin, kayo po ate.
Luis.
Luis din? Malakas talaga si kayo po, kuya. Nancy. Tatlong Luis ang Nancy pre. Dito tayo. Malakas pala si ano, si Attorney Luis Campos, Congressman. Ate, good afternoon po. Nagkakanta na kami ate ng Kalye Survey, no? Sino mas pinapaboran niyo sa dalawang yan? Kunyari buboto ka. Kanino ka mas tiwala dyan? Nancy o kay Congressman Luis? Hindi, wala. Sila. Nagano sila. Ano lang po ito? Kalye Survey lang naman. Kayo na po. Binay. Kayo po ate. Ganda. Binay ka rin. Ah, Binay din sila. Okay, thank you po ate ha. Ayan, ito, marami rito. Pre. Ate, contact na kami Kalye Survey. Kayo ka mas pabor dyan.
Kanino kayo pabor?
Ito. Sino yung boto mo niya kung nangyari botohan? Ayan o. Nancy o Luis Campos?
Ano, para saan po yan?
Kalye Survey for Mayor Makati o.
Hindi po kasi ako dito na boto.
Ayun lang. Kayo po ate. Makati kaya? Kalye Survey for Mayor ng Makati. Sino po sa dalawang mas gusto mo dyan? Magbayaw.
Luis Campo.
Luis Campos. Kayo po kaya? Luis din? Kayo po kaya? Ayan, dalawa Luis Campos. Kayo po kaya?
Kami lahat dito.
Luis din? Okay, salamat po. Puro Luis. Ba't napili niyo si Senator Luis? Ah, si Congressman? Magaling? Ba't napili niyo yun? Magaling yun? Thank you po, ate ha. Salamat po.
Ito ha, pre. Saan tayo nito? Ah, dito, dito. Hello, hello. Nasaan na yung mga tao rito ng tindera? Wala na. Ate, pastor ba naman ang one word kami? Nagkakanda kami ng mas malakas kung sino. Sino mas pinapabora mo dyan? Kunyari buboto ka. Luis Campos o sino?
Sir, di po ako dito botante.
Ayun lang, hindi pala butado si ate rito, pre. Kabila. Ah, dito na tayo. Dito ba tayo? Saan kaya dito? So, dito tayo, pre. Kuya! Wala, bigla naman kuya, no? Kunyari buboto ka sa dalawa, kayo ka mas tiwala dyan sa dalawa?
Dalawa.
Oo. Nancy pa rin. Okay, thank you po. Ay, ate kaya. Kaya pre, pakikamera ko po. Ate, kayo ka mas tiwala dito, te. Nancy o si Luis? For mayor ito ng Makati? For mayor? Nancy. Akin na. Wala ka? Oo. Tayo, pre. Ay, putik yan. Diretso na ito. Ah. Ano tayo? Kaya, pwede ba makahingi ng opinion? Kung sakasakaling buboto kayo, kunyari, sino mas pinapaboran sa magbayaw? One word lang naman. Ate kayo, ate. Ah, wala dito. Busy-busy pa sila. Ate, alam kong busy ka, ate. Favor naman, ate. Kunyari, ano, wala ka dito. Kayo, kuya? Wala rin. Wala rito, pre. Ayaw nilang sumagot sa ating mga tinatanong. Ate, pre. Kaya, good afternoon po. Maglalambing lang kami ng one word, no? Kung ikaw boboto, sino mas pipili mo sa dalawang yan? Kayo ka magtitiwala sa dalawang magbayaw na yan? Itong dalawang lalaban sa ano eh, Mayo 12. Wala ka pag idea. <laughs> Dalawa lang, no? Ito, tatanungin natin lang. Ito, pre. Tanungin natin si Kuya. Kaya, kuya po. Pa-star lang, kuya. One word lang naman. Nancy o si Luis? Kayo kung mas ano dyan. Papaboran mo.
Luis Campos.
Luis Campos ka. Thank you po, kuya. Ito naman. Ito, pre. Tapusin natin ito hanggang dulo. Kaya, wala na po ano. Nag-ano lang kami conduct ng kalye survey. Kayo na po mas gusto mo dyan sa dalawang yan? Nancy o Luis? Ha? Ayun lang, hindi ko pala pala. Salamat, sir, ha?
Sila dito.
Oo. Dito lang, dito tayo. Dito, tayo, pre.
5 kilo 30.
Ayan, kuya. Kaya, pa-star mo na kuya. One word lang naman. Nancy o si Luis? Kunyari kayo buboto.
Nancy.
Nancy pa rin. Tara, tara, pre. Ate ganda. Baka naman pwede makakuha ng ano. Kanino ka dyan? Kung kunyari buboto ka. Sa kanino ka mas tiwala? Nancy o Luis? Nancy pa rin. Okay, Nancy. Thank you po. Ito, pre.
150, 100.
Ate, baka naman pwede sasalita lang. Kung kayo buboto, Nancy Luis, kanino ka dyan mas pabor?
Ha?
Kalye survey lang. Tinatanong lang namin kung sino mas pabor. <laughs> Opo.
Magkalaban ba yan?
Oo, oh, pwede magbayaw.
Luis Campos kami.
Ayan, Luis. Ako kuya, Luis din. Luis. Ayun na si ate lang. Thank you po, kuya. Kaya, talabi lang kuya. Ano lang naman, one word lang. Nancy o Luis? Kayo boboto dyan. Dito ah. Nancy, thank you po kuya. Nancy rin talaga bro. Nancy at Luis ang malakas talaga. Ay, ito mga taga City Hall to eh. Hindi tayo pwede itong tanungin eh.
Yes po.
Pwede ba kayo tanungin namin, sir? Hindi pwede ito.
Ano po yun? Ano po ba yun?
Ay, ito. Sino ang mas malakas sa inyo dyan sa dalawang yan? Kalye survey lang to, sir ha. Kay Senador Nancy o kay Congressman Luis Campos?
Siyempre, nagtatrabaho ko sa government eh.
<laughs> Kaya nga. Pero pwede naman kayong ano dyan, sumagot dyan. Magbayaw naman yan eh. Ah, Luis Campos. Ah, Luis Campos. Kay kuya po.
Siyempre dyan po.
<laughs> Salamat po sa inyo, sir ha. Kahit gobyerno kayo sa, alam ko naman, taga Makati kayo eh. Sige po. Puro Luis, pre. Ito, ito. Ilan na ang minuto yan, pre? Ate, kami po yung nagkakalisalbe lang kung ano lang, naglalabay lang kami sa kalsada, no? Sinong pinapaboran nyo rito sa dalawang maglalabang bayaw?
Ah, wala pa.
Ay, wala pa. Kayo po, ate. Wala pa si ate.
Wala pa.
Eh, paglalaban po sila for mayor lang.
Dapat dalawa sila manalo.
Hindi, isa. Kailangan kasi silang manalo eh.
Wala pa eh.
Oo.
Hindi pa makapag-decide. Wala pa akong desisyon. Hindi na ano pa namin.
Di pa nga nagsisimulang ano eh.
Hindi, simula na. Noong February 12 pa ah.
March ano pa?
Nagsimula na, te. Taga saan ba kayo? Taga Makati kayo?
Hindi.
Ba't hindi mo alam?
Nagsisimula yung ano eh.
Kampanya? Nagsimula na, February 12. Kung saan na nakakarating yung mga si Moreno, lagi kami nandun ah.
Senador lang yun eh.
Kuya, baka naman kuya. Sasalita lang, okay na yan eh. Nancy o Luis? Nancy ka? Ha? Ah, wala pa. Tingnan po. Wala pa. 1 minute na lang. Ate, baka naman ate. Ito, ano lang naman to. Katuwaan lang ano. Kalye survey ang tawag dito sa ginagawa namin. Kung kayo buboto sa dalawang to, kanino kayo mas tiwala dyan sa dalawang yan? Magbayaw. Nancy o si Congressman Luis?
Pero isa lang. Isa lang kasi ang pipiliin eh. Kayo po ate.
Ay, hindi ko pa iniisip.
Ay, hindi pala isip ni ate. Ah, tayo pre. Eh, dire-diretso natin to. Para pag mamaya, doon naman tayo sa kabila. Ang layo pa pala. Ate, saan kayo pumunta mga ate kayo? Ha? Ay, hindi pala mga ate to eh. Kuya, paistorbo naman kayo kuya. Kung kayo buboto sa dalawang yan, kayo na mas kayo pabor dyan. Magbayaw. Luis Campos. Thank you po, kuya. 25 na pre. Ah, last two. Last. Ito lang. Si kuya na lang. Kuya, paistorbo naman kuya. One word. Busy kuya eh. Makati kayo, sir. Ate, ate ganda. Baka pwede naman. Kayo na ka mas pabor dyan? Nancy o Luis? <laughs> Ay, sige po. At hindi kayo nakapagparehistro pa. Ate pre, last na tong ano to, pasilyo na to. Ate, magandang hapon po sa inyong dalawa, no? Kami nagkakanta ng Kalye Survey. Sino mas gusto niyo dyan sa dalawang yan magbayaw? Si Nancy, Senadora Nancy o si Congressman Luis Campos?
Para kung gusto yan.
Ay, ikaw kuya. Hindi, pero sila mananalo talaga eh. Oo. Kayo, kuya.
Ako?
Oo.
Kasi ako kay ano? Nancy?
Ah, Nancy. Kayo po ate.
Nancy eh.
Nancy rin. Ayan, Nancy rin. Kayo kuya. <laughs> Ayun lang, hindi lang. Ay, okay. Tapos, ay lang na yan, pre.
26.
Oh, paano na yan? Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Wala pang ano eh. Hello po. Hello din po. Baka pwede naman kami makakuha ng opinion. Nancy o si Luis po. Kayo ka mas tiwala dyan. Kalye survey lang po ito.
Ano lang po.
Ah, iba na lang. Ah, ito. Okay na. Okay na yan, pre.
May ano,
Ito, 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 ito. Ah, sa Pasig yan, si Vico Sotto. Ayan. Oh. <laughs> Ayan, natapos na po ang 25 minutes na kinandak namin ng Kalye Survey. Ano po? Nakita niyo po siguro sa monitor kung sino ang malakas dito sa Guadalupe ito, Makati. At ang kanilang pinili po, ano. At makikita niyo sa monitor kung sino ang mas lamang. Si Senadora Nancy o Congressman Luis Campos Jr. Thank you po.